Book ng ano, nag-book ng aming kwarto. Ayan, kay, ano ito, Queen? Queen of Isle. Ayan. May kanya-kanyang ano dito, villa. Villa na, ano. Bakit nga hindi tayo dito, sis? Pareho lang daw yung presyo. Ang mahal, 5,000 ang isang villa. 5,000 pesos, sis. Uy, may papaya, oh. Ang daming papaya, guys. Oh, ang daming papaya. <laughs> Ang daming villa dito. Ayan po. Iba-iba ang pangalan. Galerian Roses. Uy, ganda ng flower. Oh, ang ganda ng puno. Ah. Si Apang baka mainit na naman ulo later. Kasi ang haba ng lakad. Yan to, villa yan. Ang daming motor na nakagarahe. Dito na kami. Lalabas na kami dito. Dito nakagarahe yung aming sasakyan. Ang daming bunga nito guys, pero hindi nakakain. Parang siyang pitugo yung ginagawang alkansya na maliit lang. Ganon. And guys, ang may maliit na tindahan din eh. Ayan. Ayan, nandito yung aming sasakyan. Inarkila ng aking sister. Yan, ang mga guest house. Dito kami. Goodbye. See you next time. Uwi na kami. Sasakay namin ng ferry boat. Kami ay ano na sa ferry boat. Mag-check-in na kami sa ferry boat. Uwi na kami. Ito na yung pier ng Puerto Galera. Yes. Kami, ito na yung tanawin sa paligid ng Puerto Galera. Ito yung pier ng Puerto Galera. Wow, ang ganda ng nakalaban na sa ulap. Ayan. Ito yung Ito naman yung loob ng barko. Dito kami sasakay. Wala kami uupo. Hindi kami sa loob ng barko. Ha? Ano meron dyan? Ha?
Where did you go?
Ito yung loob.
Dito tayo, plus 50.
Ah, may plus pala dito.
Plus 50.
Dito?
Eh,
Counting kami.
Ito yung labas.
You want outside? Here.
This is nice.
Yeah, it's nice. Yeah. Like, because
Pero mabantot.
Well, I would sit over there, not in front of them.
<laughs>
Here. Maybe in here. Yeah.
You want to go to a dining table?
Yeah.
Ito yung ano,
Because our trip is 2 hours.
ito yung aircon dito. Kaya lang plus 50.
Outside, no aircon, it's hot. Maybe mother is mother again because it's hot.
Oh. That last thing last night was
Kumakanta.
Ang linaw nga ng tubig, ang ganda eh. Kasi hindi nabubulabog yung ano, buhangin.
First time we went to the beach, those waves were beautiful. I love
Subic.
Umaandar na kami. Yeah, umaandar na yung barko. Mabagal ang takbo ng barko. Ang dami ng salamin. Ang dami ng salamin ng barko. Ito ang Isla Verde. Yan. Ang tawag dyan ay white sand pala. May white sand.
10 minutes.
Ito yung harapan ng barko. Ayan. Yung harapan ng barko. Kami ay umuusad na. Umaandar na kami. May papunta na sa Batangas Pier.
Top, you will walk at the glass.
What, where?
At the top of that.
Dito na kami, malapit.
Top, you will walk at the glass.
What, where?
At the top of that.
Dito na kami, malapit.